Hello guys! Ngayon ako ay maglagay ng ano dito, lupa para sa seedlings ko. Meron ako ditong bok choy, pechay. Yan. So bali mag seedlings na ako at maganda na ang weather ngayon dito. Para ako ay may maluto <laughs> na gulay. At hindi na ako bibili sa palengke. Sa palengke, hindi pala. Sa store. <laughs> Wala palang palengke dito. Wala akong maano na ibang tray. Ito lang yung ano, lagayan ng tray ko. So, lagyan ko na lang ito ng lupa. Kuha ko sa garden. Meron ako doon. Ito yung pechay ko na nabili ko dati. Ingay ng aking mga kambing.
Ito yung ano, ito yung seeds ng bok choy. So, ilalagay ko dito sa tray. Dito ko siya patutubuin. Para itra-transfer ko na lang sila pagtubo na sa garden. Madali itong tumubo, quick lang. Ilang araw lang, malalaki na agad. Ano na. Ayan. Ano to, mabilis lang to. Ano, mag tumubo dito. Lalagyan ko dito ng ibabaw.
Nakuha ko ng tubig at ano ko, didiligan ko. Diligan ko na.
Ayan, diyan ko siya nilagay sa tray na yan. Ayan. Yung bok choy. Pero siguro kukuha uli ako ng ibang tray para sa ano, sa anong tawag dito, sa spinach. May ano ako, may seeds ako na spinach. So, spinach kasi kukunin ko yung ano ko seeds sa bahay. Kalimutan ko. Ilalagay ko dito. Meron ako ditong tray. Dito ko yan itatanim sa isang tray. May tray ako dito, mga bakante. Ito yung ano naman, spinach. Ito yung seeds ko na spinach. Ayan. So, itatanim ko rin ito. Eh, si seedlings ko. Dito ko itatanim pala. Dito ko itatanim sa tray. Ayan, may tray ako dito. Ito. Diyan ko siya ilalagay.
Ito pala yung laman nito. Ito pala ang seeds niya. Hindi na yung dito. Ayan, ganyan ang seeds niya. Dahan-dahan lang, baka malipad. <laughs> Kasi, ewan ko kung matubo dito ito.
Ito yung ano, nilagyan ko ng seeds. Dalawang tray na mahaba ay yung spinach. And yung maliit na tray ay bok choy. Titingnan natin kung tutubo ito. Mga ilang araw, titingnan ko yung bok choy kung tutubo ba to. Hindi ko alam kung ilang days to bago tumubo itong spinach. Hindi ko kasi nabasa. So, update ko na lang kayo sa aking next vlog kung tumubo ba or hindi itong mga ito. At ito lang ang vlog ko for today. And see you on my next one. Bye-bye!